Guys, and for today's video, Honda Click one two five X N MAX one five five ay ayaw umandar. So, nangyari sa kanilang motor guys ay nalunod sa baha. Isang gabi nagkaroon ng malakas na ulan sa aming lugar at ang dalawang motor ay hindi nasalba, no. So nakita nyo naman sa itsura ng kanyang magulong at bahagi ng kanyang kaha. Yan, nakalaputik-putik pa yan. At kita nyo naman sa, ang level ng tubig sa kanyang motor. Halos matakpan na ang kanyang headlight. So, yan po ang level ng tubig ng kanyang motor guys. Yan po ay Honda Click one two five. Buti na lang hindi umapaw o lumagpas sa manubela para masalba ang kanyang panel at hindi tuluyang masira. So yan po ang problema ng motor nito ay hindi umandar. At ito namang N MAX one five five guys, same problem pa rin, no? Yan po ang level ng tubig. Buti na lang hindi lumagpas sa kanyang headlight. Possible masisira ang kanyang lente at possible masira din ang kanyang panel. So for today's video guys, ibahagi ko sa inyo ang mga simple tips or idea kung anong dapat natin gawin kapag ang ating motor ay naka-experience ng ganitong senaryo na nalunod sa baha.
Okay.
So siyempre, ang tambutso ay automatic may tubig yan. Ang gagawin natin kapag ang ating motor ay naka-experience ng ganitong problema guys, ay huwag mo nating piliting paandarin, no?
Okay.
So kapag ating motor ay nalunod, automatic papasok ang tubig sa ating makina, sa ating gearings at kasalok-salokan ng ating motor. So siyempre, for today's video guys, malaking tulong ito kung sakaling maka-experience kayo ng ganitong senaryo sa motor mo or magiging sa customer mo or magiging sa kapitbahay nyo. At least dagdag ideya guys kung sakaling nagpaplano ka o nag-attempt na ayusin ang motor mo. So home service muna tayo guys at wala tayo sa ating shop para ma-rescue ang motor na ito at di na natin patagalin pa para mapaandar na natin.
Okay.
Di na natin kailangan pang paabutin ng twenty-four hours ang tubig na pumasok sa kanyang motor. Siyempre guys, ang mga gagawin natin kapag itong motor ay nakaranas ng ganitong problema, lahat na pwedeng mapasukan ng tubig ay i-drain natin guys. Una, yung makina.
Okay.
Pangalawa, yung gearbox. Pangatlo, yung air cleaner, yung element box natin, air element box. Pang-apat, yung muffler. So yan po ang mga dapat nating mga tanggalin guys at i-check. At before natin makalimutan pala, yung panggilid natin, baklasin din natin kasi may possible papasok din ang tubig sa loob ng ating flyball, sa ating drive piece, ating torque drive.
At dapat natin linisin kasi kakalawangin ang pesa sa loob ng ating panggilid.
Oh no!
Dahil po ang tubig ulan ay, ay maalat. Siyempre guys, kapag maalat, automatic magkaroon ng kalawang ang mga metal parts ng ating motor. So pinaka natin gawin, i-drain muna natin ang oil sa ating gearbox kasi one hundred percent papasok ang tubig sa bahaging yan. So yan po ang magiging itsura ng ating oil guys kapag naghalo ang tubig at saka gear oil natin.
Oh no!
Ang resulta magiging kulay gatas. Hindi pa po yan napaandar ni owner guys, no? Kasi ngayon lang na ito napa-schedule dahil sa magdamag na baha sa kanilang lugar. Ang bahay ni Bossing ay nasa ibabang bahagi, no? At malapit lang sa riverside. Kaya ito ang nangyari pag-apaw ng tubig, yon, pasok ang tubig sa kanilang bahay. Automatic yan guys. Kasi malapit lang siya sa ilog o sa riverbank. So yon, na-drain na natin ang kabila sa Honda Click one two five. Ito namang N MAX, ang gearbox ang ating i-drain. Yun, unang lumabas ay ang kanyang tubig. So kanina sa Honda Click is automatic nagiging gatas. Itong sa N MAX ay tubig muna ang nauna, saka yung kulay gatas. Ang tanong kung bakit madaling makapasok ang tubig sa ating gearbox. Kasi nga guys, yung breather hose ng ating gearbox, lalo na sa mga scooter, ay automatic nakakonect sa ating air element box guys. Kaya kung mapasukan ng ating air element box ang tubig, automatic papasok sa ating gearbox. Yan po ang sitwasyon o design ng ating mga scooter na motor. Sa yung Honda Click naman guys, mayroong hose breather yan, no, na connect din sa ilalim ng ating air element box.
Okay.
Pag lumagpas yung tubig sa ating air element box, automatic pasok din ang tubig sa ating gearings. Yan po ang naging senaryo guys. Kaya kapag yung motor ay scooter, iwasan po nating makadaan sa mga malalalim na lugar para hindi maabutan ng tubig ang ating gearbox.
Oh no!
Kung sakali man, automatic drain nyo agad para hindi masira ang ating gearings, especially ang ating mga bearings.
Okay.
Yan po ang mga dapat nyo gawin kapag ang inyong motor ay maka-experience ng mga ganyang sitwasyon. So yun, na-drain na natin sa kabila, pati yung oil guys, dinrain na din natin. Next nating i-drain ay ang oil ng N MAX guys. So yun po ang kanyang oil at na-check ko na yan guys, no. Pagtanggal ko na yung drain plug, walang halong tubig, no. Ibig sabihin, hindi nakapasok ang tubig sa makina ng ating N MAX.
Okay.
At especially guys, sa ating Honda Click, wala ding tubig na nakapasok sa kanyang makina. Ang explanation ko dyan kung bakit walang tubig na nakapasok agad sa ating makina, dahil nga is two to three hours lang daw ang tubig baha na nanatili sa kanilang area. Yes po, hindi siya uh, nakababad ng twenty-four hours.
Okay.
Kasi kung nakababad ng twenty-four hours, automatic papasok talaga ang tubig sa loob ng ating makina. Ang next natin gawin ay tanggalin ang lahat ng air element, no?
So which is, ma- ma-check din natin ang throttle body kung ito ba ay napasukan ng tubig o hindi. Kasi malaking tulong po ang air element box sapagkat ito po ay blocker, no, sa tubig o putik na papasok sa ating throttle body. Mahirapan tayong trabahuin ng mga motor ito guys, no, sapagkat uh, maikli lang ang mga tools na dinala natin. So nagsuggest ako kay Bossing o owner is kailangan dalhin natin ang mga motor nito sa ating shop para matrabaho natin ng maayos at hindi tayo mahirapan sa paglilinis ng kanyang motor. Kasi wala din tubig sa lugar nito guys, no? Putol po ang kanilang tubig.
One hour later.
So yun guys, andito na tayo sa ating shop. So yun. Una natin nadala ay ang Click at nasunod yung N MAX. So tapos ko nang malinis ang ibabang bahagi ng kanyang makina kasi marami pong putik dyan. Tinanggal ko na rin ang kanyang panggilid at nalinis ko na rin yan para mapatayo natin. So syempre tapos ko na rin siyang mawashing yung kalahati ng kanyang katawan, <laughs> ng kanyang motor, yung kanyang body. So ngayon maglalagay na tayo ng gear oil at syempre yung oil, bagong oil natin. So yan, malinis na siya guys, no? At syempre tinanggal ko na rin yung muffler para sure ball na walang tubig at mamonitor natin kung mayroong tubig sa kanyang canister.
Okay.
At hindi tayo mahirapang paandarin. So yan din ang kanyang N MAX. Pag matapos na Honda Click, next naman itong nating tatrabahuin guys, no? Kasi yun, no, naaming putik talaga. Pati U-box niya, ganyan po ang tsura. So wawasingan natin yan para balik alindog ang kanyang motor. Para may ngiti si Busing, no, pagkatapos ng uh, mapandar natin ang kanyang motor. So maglagay na natin ng oil. Since na-drain na natin ang kanyang naunang oil guys at na-check natin na walang halong tubig, no. So at least ma-double check natin ang sitwasyon kung ito ba ay napasukan o hindi. Once na ang motor natin ay naka-experience ng uh, malunod sa baha. So Shell po ang ginamit natin. So Shell, baka naman. Yan, sponsor. <laughs> Yan po ay puro scooter na oil guys, no? eight hundred milliliters po ang oil level ng ating Honda Click one two five.
Okay.
So pagkatapos ng oil, siyempre gear oil na naman ang ilalagay natin sa kanyang gearings. At siyempre suggest ko guys, within twenty-four hours na pagkalagay natin ng gear oil at saka oil, mas maigi kung meron kayong budget, palitan nyo agad guys, no? Para mas malinis talaga ang kaloob-looban ng ating makina, pati yung gearings natin.
Okay.
Kasi itong gearings natin ay naka-experience ng kulay gatas na oil. Same din sa N MAX guys, no? Yun din ang gawin nyo, no? Palit gear oil din at saka oil within twenty-four hours na galing pagka uh, andar ng motor na ito. For safety precautions lang yan guys, no? Para mas lalong haba ang buhay ng ating mga pisa sa loob ng ating makina.
Okay.
So siyempre tinanggal ko na rin ang kanyang kaha guys, at ang kaha pala ng kanyang battery. Kasi double check na rin natin kung ito ba'y maraming putik na kapasok at hindi tayo nagka, nagkamali. Yan, nilinis ko na rin, no, para wala lang dumi at hindi magkaroon ng kalawang sa kanyang battery terminal. So ayan, medyo malinis na ang kanyang panggilid at ready na natin siyang paandarin. Since natuyo na natin siya ng mga ilang oras, huwag mo natin ikabit yung muffler guys para marinig nyo ang andar ng ating motor na tinrabaho. So yun, Honda Click one two five, on na natin. Siyempre, paandarin natin. So yun guys, napaka-smooth. Umandar na ating tinrabaho Honda Click one two five. So warm up lang natin. So since umandar na siya guys, pwede na natin ibalik ang kanyang tambutso at syempre ang takip ng kanyang panggilid. Kasi gusto ni Bossing na mauna ang Honda Click na magamit kasi wala silang ibang service na magamit sa kanilang bahay. So next ay ang N MAX na naman guys. Tinanggal ko na yung kanyang panggilid. So lahat ng matinanggal na natin sa kanyang panggilid, lilinisin natin yan guys kasi marami niyang putik na nakabara kanina. So ito yung malaking problema ng kanyang motor. Ang kanyang muffler guys, puno ng tubig. So isa sa nakita kong problema kung bakit may tubig ang kanyang muffler, di katulad ng Honda Click. Kasi walang butas sa ilalim guys, no, between sa kanyang canister at saka sa elbow. Kaya nagkaroon ng stagnant ng tubig, tubig baha sa kanyang tambutso guys. Mas maigi kapag yung motor ay mag-experience ng uh, nalunod sa baha, tanggalin nyo talaga ang, ang ating tambutso. Maaari kasing magkaroon ng tubig at hindi agad natin mapapaandar basta-basta kapag mayroong tubig ang ating canister. Ito yung isa sa problema na nakita ko sa N MAX guys, walang butas sa gitna ng kanyang muffler. So ngayon okay ng kanyang muffler. Maglagay na tayo ng gear oil. Since na-drain na natin ang kanyang oil guys, at ang motor na ito ay uh, nakatingga sa ating shop ng mga isang araw din, no? Para sure talaga na magkaroon ng uh, pagtuyo sa lahat ng mga pisa na natatamaan ng tubig baha sa ating motor. Para sure talaga na walang grounded at walang komplikasyon in case na pipilitin nating paandarin ang motor pagkatapos nating ma-repair. So, pinasya ko kay Bossing at sinuggest ko na mas maigi magstay muna ang kanyang motor sa ating shop within twenty-four hours. Saka natin lalagyan ng oil, gear oil at papaandarin para tutuyo talaga yung mga parts ng mga sakit ng ating electrical system. Kasi yun po ang unang tamaan kapag nagkaroon ng tubig baha o tubig alat sa ating motor. So yun guys, tapos na ang ating N MAX. Nawasingan ko na rin yan, malinis na ang kanyang buong body. Ito na yung moment of truth. Eh syempre paandarin natin. Huwag muna natin ikabit ang kanyang muffler guys, no? Para marinig nyo na mapaandar natin ang kanyang motor.
Umandar na siya guys.
Ay, pre, pre.
Oh my God!
Ay, last na nga vlog, last na nga vlog.
Yun, successful ang ating pagtrabaho sa kanyang motor guys. Napaandar na rin natin at nasalba natin ang kanyang motor. So siyempre, painitin natin ang kanyang motor ng ilang minuto. So yun lang guys, no, kapag yung motor ay naka-experience ng nalunod sa baha, so at least itong video nito ay malaking tulong sa gusto mag-D I Y. Lalong-lalo na sa mga malalayo ang mga shop sa kabayanan o sa bayan. Basta sundin nyo lang mga steps na binahagi ko kung ano man na dapat tanggalin at palitan okay, para masalba nyo ang inyong motor at hindi magkaroon ng komplikasyon o malaki ang pagsira sa makina. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta, lalo na sa ating mga silent viewers at subscribers. Shout out sa inyong lahat. Sa shout out dyan. Ride safe. God bless. Shout out sa ating poging mekaniko at sa ating cameraman. Ayos.